Hello guys, welcome to my channel guys. Magluluto ako ng ano, magluluto ako ng adobong atay, atay sa baka. Kasi walang ano dito guys, walang baboy, walang, mayroong manok. Pero guys, adobohin ko. Ayan siya. Full, buong buo. Adobohin ko para sa aking pananghalian. Mag-adobo tayo ng ating atay. Ayan siya. So, slice ko na maliliit lang. Ganun lang. Hindi na ako nag-ano ng ano. Kasi andito ako sa pwesto ko. Ganun lang. Hindi lang natin masyadong liitan kasi pagka maluto to, liit na to. Laki, malaki. Matulis naman yung kutsilyo ko. Hindi naman kasi matigas ang ating atay, no? Ayan. Sinundalo. Hindi na ako kumuha ng tadtaran. Kasi malambot naman ang ating atay. Malalaki. Lakihan ko na lang. Kasi ako lang makakain. Adobohin ko lang to guys. Tapos maglaga ako ng itlog. Lalagyan ko rin siya ng itlog. Uh-huh. Ganito lang kalaki guys. Kasi gusto ko malaki lang. Ayan siya guys. So mag-slice tayo ng ano, sibuyas at saka bawang. Ito, mag-ano na tayo. Mag-ano na ako ng mantika. Ayan siya guys. Ayan ang ating atay. Ayan. So, ayan, nagluluto din ako ng itlog para ilalagay ko sa adobo. So, ilagay na natin yung bawang habang nagpapainit ng mantika. Para pag mapula na. Ayan, ilagay na natin ang ating sibuyas.
Lulutuin natin. Bago natin ilalagay yung atay. Ayan. Ilagay natin ang ating atay. Ayan. Malalaki ang hiwa kasi ito lang kakainin ko, walang kanin. Tignan natin guys. Lagyan natin ng paminta. Ito. Eh, ito lang. Ilalagyan pa natin ng toyo guys. Ikot-ikot ang ating dahon ng laurel. Ito yung ano. Ayan guys, hindi ko. Wait lang ha. Para walang ano. Ayan. Ito na.
Kain tayo ng low heat. Low heat lang tayo. Kain. Balik na lang tayo mamaya. Nilagay ko na yung itlog. Gusto ko walang ano siya. Walang tubig. Hmm. Gusto ko yung adobo, mantika na lang natitira. So, tatapusin muna natin ang ating patanggalin natin yung mantika, yung tubig pa, tapos luto na. So, hindi natin makikita ang ating adobo. So, dito tayo sa baba. Ayan. Ito na guys. Ito yun. Oh. Tsaka yung itlog. Andyan sa ilalim. Ayan. Tayo. Kain. Kain tayo guys. Ito yun siya. Masarap ang ano. Ang adobo. Kain. Hanapin ko yung itlog. Sa ilalim. Ito yung egg.
Ganitong gusto kong adobo guys. Walang tubig. Mantika lang. Ang aking kubos matigas. Makunat. Kulang lang to siyang crunchy yung iba. Crunchy. Masarap naman itong kubos na to eh. Ito sa mantika. Sarap crunchy. Yung iba makunat. Kain guys. Kaya ako kuha ng kubos kasi tigas. Ito lang tayo. My lunch, liver. Okay. Masarap pagkatimpla. Hindi maalat. Gustong gusto ko yung ano guys, yung bawang. Mm. Sarap. Ay ko ng dahon. Dahon laurel ba? Dahon sa laurel. Lami siya, lami. May ano siya guys, oh. Sinama ko yung taba kaya para magmantika siya.
Crunchy. Mm-hmm. Akong session. Bye-bye na guys. Thank you.